Magandang buhay! Ito ang Mobazilla! Kung bago ka sa aming channel, welcome! Siguraduhin mag-subscribe sa Mobazilla at i-follow kami sa Facebook. Ang ating buhay sa ngayon ay resulta ng mga nagawa nating mga choices. Ibig sabihin, kapag tama ang iyong mga ginagawang choices, mas maayos sana ang iyong buhay. Mayroon kang maayos na negosyo. Maganda ang iyong pangangatawan. Ikaw ay iginagalang. Marami kang mga kaibigan. Masaya ang inyong samahang mag-asawa. Alam naman natin kung ano ang mga right choices. Napakaraming mga information ngayon tungkol sa finance, health and fitness, relationships, o leadership. Dahil marami pa rin ang may problema sa iba't ibang aspeto ng kanilang buhay, marami ang nakakagawa ng poor choices. Bakit nga ba tayo nahihirapang gumawa ng right choices? Pag-usapan natin ito gamit ang mga lessons mula sa The Compound Effect ni Darren Hardy. May tatlong patibong na nakakaharap natin sa bawat pagkakataon na tayo ay magpapasya. Unawain ang mga ito para mas matalino sa susunod na pagpapasya. Una, ang mga epekto ng mga choices ay hindi agad makikita o mararamdaman. Dahil dito, napakadaling baliwalain ang mga choices. Kung sakaling makakaya nating kunin ang tinatawag natin na space-time continuum ng bawat choices upang makita agad ang kanilang impact pagkaraan ng 10 o 20 o 30 years, posibleng magbago ang iyong pagpapasya. Halimbawang pagkaraan makagat mo ang in-order mong hamburger, bigla kang natumba at inatake sa puso. Tiyak na hindi ka na mangangahas na kumagat pang muli. Sa pag-udyok ng mga kabarkada, sinubukan mong manigarilyo. Pagkaraan lang ng ilang hit-hit, tumanda na ang iyong anyo. Nahihirapan ka nang huminga. Papaano ito nangyari? Ilang hit-hit lang araw-araw sa loob ng 15 o 20 years. Ilang kagat lang ng hamburger sa bawat araw sa loob ng isa o dalawang dekada.
Pangalawa, immediate gratification. Nais nating masiyahan sa bawat pagkakataon. Halimbawa, pagkaraan ng isang masarap na tanghalian, ikaw ay pinamimili, soft drinks o tubig? Ano ang iyong makukuha sa pag-inom ng soft drinks? Masaya sa panlasa at pakiramdam. Ano ang iyong makukuha sa pag-inom ng tubig? Wala, mapapawi lang ang iyong uhaw. Ano ang iyong makukuha sa pagbili ng latest model ng iPhone? Paghanga ng iyong mga kakilala, mayaman ka na pala, kaya mo nang sumabay sa uso. Ano naman ang iyong mapapala sa pagkakaroon lang ng simpleng cellphone? Kantyaw ng kakuriputan. Ano ang iyong mapapala sa pagkain ng ampalaya? Mapait na lasa. Ikumpara ito sa lasa ng bacon o litson. Ito ang malaking challenge sa paggawa ng good choices. Rewarding ang poor choices, kaya sila mas napipili. Kahit na alam mong mas maganda ang impact ng isang choice kalaunan, mas mapapaboran ang mga bagay na agad magbibigay ng kasiyahan. Sa kabilang banda naman, mistulang wala kang mapapala sa paggawa ng good choices at ito ay masakit sa kalooban. Kung mamimili ka sa pagitan ng 3 milyong piso o isang sentimo na nadodoble sa loob ng 31 days, ano ang iyong kukunin? Halimbawang pinili mo ang isang sentimo. Pinili naman ng iyong kaibigan ang 3 million. Pagkaraan ng isang linggo, mayroon ka ng 61 cents. May mga bago naman ng gadgets ang iyong kapitbahay. Madalas ding may party sa kanila. Tama ba ang iyong choice? Pagkalipas ng isa pang linggo, mayroon ka ng 81.92 pesos. Kulang pang pambili ng Chicken Joy. Sana yung 3 million na lang ang iyong pinili. Masaya ka na sana ngayon. Pagkaraan ng 3 linggo, nasa 10,000 pa lang ang iyong pera. Nanghihinayang ka na sa opportunity na pinalagpas mo. Sayang talaga ang 3 milyon. Pagsapit ng 28th day, sa wakas, umabot na ng 1.3 million ang iyong kaperahan. Sa ika-31st day, ang iyong isang sentimo ay mahigit 10 milyon na. Tama ang iyong choice.
Sa ating halimbawa, parehas lang ang mathematics mula sa unang araw hanggang sa 31 days. Kahit na patiuna na nating na-compute na mas malaki ang mapapala natin kapag ang isang sentimo ang ating pipiliin, malamang na maakit ka pa rin sa 3 million instant cash. Dumarating sa iyo ang kaisipang manigurado ka na. Paano naman kung hindi na aabot ang iyong buhay sa loob ng 31 days? Mas mainam na mag-enjoy ka na. You only live once! Ayon kay Jim Rohn, sa ating buhay, makakaranas tayo ng isa sa dalawang sakit. Ang sakit na dulot ng pagsisisi at ang sakit na dulot ng disiplina. Ang sakit na dala ng disiplina ay mas magaan kumpara sa sakit na dulot ng pagsisisi. Mas madaling lagpasan ang sakit ng katawan dulot ng exercise. Mas madaling magsabi ng sorry sa iyong asawa. Mas madaling tawagan ang kinatatakutan mong prospect. Ikumpara ito sa sakit na dulot ng chemotherapy o ng annulment ng inyong kasal o ng kawalan ng kabuhayan. Sa susunod na gagawa ka ng pagpapasya, pili ka, sakit na dala ng disiplina o sakit na dala ng pagsisisi. Pangatlo, ang proseso ng tagumpay ay madaling gawin. Malaking balakid lang ang ating mga emosyon. Napakadaling kumain ng gulay at maglakad ng 1,000 steps bawat araw para sa maayos na kalusugan. Napakadaling magsabi ng sorry sa iyong asawa para maingatan ang inyong pagsasama. Napakadaling tumawag sa iyong mga prospects. Napakadaling uminom lang ng tubig. Napakadaling magsabi ng salamat. Ang mga bagay na napakadaling gawin ay madali ring baliwalain. Dahil ayaw mong gawin ang mga madadaling bagay na mga ito, mahihirapan ka balang araw. Ano sa tingin mo ang pagkakatulad ng mga matatagumpay at hindi matatagumpay? Parehas nila ang kinasusuklamang gawin ang mga madadaling bagay na ito. Ang kaibahan lang ng mga nagtatagumpay ay ang patuloy na paggawa sa mga bagay na ito. Bakit nila kailangang gawin ang mga bagay na ito? Dahil ito ang mga kinakailangang magawa para magtagumpay. Kahit si Muhammad Ali ay hindi masaya sa kanyang mga ginagawang training. Ayon sa kanya, I hated every minute of training, but I said, don't quit. Suffer now and live the rest of your life as a champion. Hindi ba inspiring na malaman na kinamumuhian din ng mga matatagumpay ang mga bagay na ayaw mo ring gawin? Sinunod nga lang nila ang motto ng Nike, "Just do it!" Hindi mo kailangang magustuhan ang pagtawag sa iyong mga prospects. Hindi mo kailangang magsabi ng sorry dahil naniniwala kang tama ang iyong ginawa. Pero kailangan mo itong gawin. Dahil sa pamamagitan ng mga ito, maihihiwalay mo ang iyong sarili sa mga pangkaraniwang mga tao. Maiingatan mo ang samahan niyong mag-asawa. Magtatagumpay ka. Sa ngayon, alam mo na ang tatlong dahilan kung bakit nakakagawa ka pa rin ng mga maling pagpapasya. Unawain ang mga ito para mapahusay ang iyong kalagayan sa ngayon. Tandaan, ang iyong buhay ay ang mga resulta ng iyong mga choices. Mababago lamang ito kung magiging mahusay ka sa iyong gagawing mga pagpapasya. Gusto naming muling gumawa ng inspiring video para sa iyo. Ngunit bago iyon, ikagagalak namin kung ilalike mo ang aming video at isi-share sa iyong mga kaibigan sa social media. Kung bago ka sa aming channel, siguraduhin mag-subscribe para wala kang mamiss sa mga susunod naming uploads. Tignan ang iyong screen ngayon para makita ang iba pang videos na pinili namin para iyong ma-enjoy. Ito ang Mobazilla! Hanggang sa muli!